Ito ang GMA Regional TV News.
Connie, tinutugis pa rin ang 22 anyos na sospek matapos tumakas kasunod ng krimen. Nakahingi pa ng tulong ang biktima sa mga kapitbahay kaya dumating ang mga rescuer. Pero di na siya umabot ng buhay sa ospital. Ayon sa mga otoridad, posibleng ugat ng krimen ang pagtangging makipagbalikan ng 19 anyos na babae. Nakipaghiwalay raw kasi ang biktima dahil sinasaktan umano siya ng sospek. Wala pang komento ang pamilya ng biktima.
Matinding pagbaha at pag-ulan pa rin ang nararanasan sa ilang probinsya sa bansa. Sa Tabuk, Kalinga, umabot na sa National Road ang tubig na mula sa bundok. Apektado po riyan ang mga motorista sa kalsada sa Barangay Kalanan. Naranasan yan matapos ang ilang oras na pag-ulang dulot ng hanging habagat. Dahil din sa malakas na ulan, binaha ang ilang lugar sa Lebak Sultan Kudarat. Maraming bahay ang pinasok ng tubig matapos tumaas ang antas ng tubig sa mga sapa. Nagsagawa ng rescue operations ang Coast Guard Station doon para iligtas ang ilang pamilyang na-trap sa baha at dalhin sa evacuation center. Buwis buhay namang tinawid ng ilang motorista ang Spillway Bridge na yan na boundary ng ilang lugar sa Cotabato City. Umapaw kasi ang Marbol River kasunod ng malakas na ulan. Ayon sa PAGASA, dulot ng hanging habagat ang nararanasang pag-ulan sa Mindanao. Update po tayo sa epekto ng bagyong Crising sa ilang lugar sa bansa. Kausapin na po natin si PAGASA Weather Specialist Dr. John Manalo. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga din po.
Ano na ho ang latest sa galaw at direksyong tinatahak ng bagyong Crising?
Kasalukuyan po na northwestward yung movement nitong Tropical Depression Crising at gumagalaw po ito ng 25 kilometers per hour. Ito ay sa kasalukuyan na nasa 520 kilometer east-northeast ng Juban, Sorsogon o nasa hilagang eastern part ng Bicol region.
Okay, at sa mga lugar ho ang patuloy na maapektuhan ng bagyong ito, sabi nyo nga, sa may Sorsogon area, meron pa bang iba?
Bukod po dun sa Bicol region ay naapektuhan din po nito yung probinsya ng Aurora at Catanduanes at yung Northern Luzon.
Okay, ano ang mga lugar na posible hong sumailalim ngayon sa storm warning signal?
Kapag mas bumaba kasi yung movement po niya ng northwestward, tatahakin po niya yung northeastern tip o yung dulo ng Luzon. At kapag nakarating na po siya dito bukas ng hapon, yung magiging movement niya ay westward. At kapag bahagyang mas bumaba pa yung track nitong Tropical Depression Crising, ay maaapektuhan din po yung northern part ng Central Luzon.
Aha, malaki-laki ho itong nakikita natin, ano, na scope niya. Maari pa daw lumakas ito, no? Ano ho ang ating nakikita ngayon? Makakaapekto ba ito dun sa sinasabi nga na ngayon pa lamang ay nararanasan natin dito sa Metro Manila na pabugso-bugso pa rin mga ulan?
Opo, actually, yung development po niya na maging isang tropical storm from tropical depression, mas malakas na bagyo na po siya. Inaasahan natin yung development na yan sa susunod na mga oras within this day. And sa Biyernes po, posible pa itong mag-intensify from tropical storm papuntang severe tropical storm.
Aha. Okay, at base po sa inyong monitoring, hanggang kailan posible ho kayang maramdaman itong effect ng bagyong Crising?
Nananatili po sa loob ng Philippine Area of Responsibility itong si Tropical Depression Crising. Kung hindi po magbabago yung bilis niya at yung track niya hanggang Saturday night, hanggang Sunday. Pero that doesn't mean na wala na po itong epekto sa ating bansa. Pwede pa rin po itong makaapekto lalo na sa northwestern part ng Luzon hanggang sa Monday and Tuesday.
Para lang ho mas maging malinaw sa ating mga manonood, pag sinabi ho natin maaari ito maging severe tropical depression, gaano kalakas ba yon?
Maaari pong umabot ng 88 hanggang 117 km per hour yung mga lakas ng hangin. Ibig pong sabihin ay maaaring makaapekto sa atin yung lakas ng hangin na yun, at kung unstable po yung ating mga bubong ay mas okay po na ngayon pa lang bago po pumunta sa ating bagyo ay ma-reinforce natin yung mga bubong natin or kung may infrastructure tayo na maaaring masira ng lakas ng hangin.
Meron na rin ho ba kayong mga warning para dun sa mga maglalayag? Ano ho ba ang ating update dyan?
Opo, meron po tayong itinaas na storm surge warning lalo na sa northeastern part ng Northern Luzon, at hindi po natin ina-advise na maglayag yung ating mga kababayan lalo na kung maliit yung sasakyang pandagat na ginagamit natin or yung mga motorboat lang.
Alright. Marami pong salamat sa inyo pong oras na ibinahagi sa amin dito sa Balitanghali.
Maraming salamat din po.
Yan po naman si PAGASA Weather Specialist.
Matapos magsalo-salo sa mga tilapia at bangus na hango mula dito sa lawa ng Taal sa bahaging ito ng Laurel, Batangas kahapon, namigay naman ng relief goods ang lokal na pamahalaan ngayong araw sa mga apektadong mangingisda. Naging matumal kasi ang demand sa mga isda mula rito sa Laurel mula nang magsimula ang paghahanap sa mga nawawalang sabungero dito sa Taal Lake. Nakakalungkot ayon sa mga mangingisda na bagamat 4 na taon na mula nang sinasabing itinapon dito sa Taal Lake ang mga nawawalang sabungero, natatakot pa rin ang mga tao na kumain ng isda na galing dito sa kanilang bayan. Kung totoo man daw na dito nga tinapon ang bangkay ng mga nawawalang sabungero sa ngayon, ay hindi na raw ito nakakaapekto sa kanilang mga isda. Paliwanag ng mga mangingisda, nakalagay sa mga fish cages ang mga isda at mga feeds ang kinakain ng mga ito. Hindi sila nakawala sa lawa at kumakain ng kung ano ang narito. Kontrolado umano ang environment sa mga fish cage. Kaya pakiusap nila, tangkilikin na sana muli ang kanilang mga isda dahil lubha na raw apektado ang kanilang pamumuhay. Narito ang pahayag ng mga mangingisdang ating nakausap.
Sa mga taga-ibang lugar na namimili ng mga tilapia ay ligtas naman pong kainin ang aming produkto dito sa bayan ng Laurel.
Bihira na namimili. Hindi naman maapektuhan yung mga tilapia, bangus, tawilis.
Ang ating pong hanap buhay ngayon medyo tumumal dahil sa mga isyong sabungero yan. Kaya magtiis-tiis muna tayo.
Maituturing daw na mental health problem ang pagkalulong sa online gambling o online sugal. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, may epekto ito sa kakayahan ng isang tao na magtrabaho at maaari rin daw magdulot ng kapahamakan sa iba. Ibinigay niya halimbawa ang nahuli cam na pagsusugal ng ilang driver habang nagmamaneho ng public utility vehicle. Sang-ayon naman ng DOH na i-regulate o kay tuluyang ipagbawal ang online gambling sa bansa. Una nang inihain ni Congressman Benny Abante ang panukalang nagbabawal sa online gambling dahil sa masamang impluwensya nito sa mga Pilipino. Nakatakda rin maghain ng panukalang total ban sa online sugal si Senador Raffy Tulfo. Sabi naman ng Malacanang, pag-aaralan ng Pangulo ang mga panawagan kaugnay niyan.
Kung ako tatanungin, strictly regulate or if possible, i-ban na nato. Ang bad effect ng gambling is habit forming at behavioral. Addiction to gambling is a mental health problem.
Latest naman tayo sa international showbiz. Na-ban sa pagmamaneho sa loob ng 6 na buwan ang English actress na si Emma Watson. Yan ang naging hatol ng korte kaugnay sa speeding violation ng aktres noong July 31, 2024. Nahuli noon si Emma na nagmamanehong sasakyan sa Oxford sa bilis na 38 miles per hour. 30 miles per hour lang ang speed limit doon. Pinagmumulta ngayon si Emma ng mahigit 1,000 pounds o katumbas ng halos 80,000 pesos. Wala pang pahayag ang kampo ng aktres. Hindi rin siya dumalo sa hearing kaugnay sa violation.
Nagkagulo ang dalawang grupo na yan sa labas ng isang convenience store sa Barangay San Pedro, Panabo, Davao del Norte. Ang insidente, nauwi pa sa batuhan ng portable speaker at upuan. Nahinto lamang nang pumagitna na ang security guard. Batay sa investigasyon, nag-umpisa ang gulo ng kunan ng video at larawan ng isang grupo ang kabilang grupo ng walang pahintulot. Ipinablotter na sa barangay ang insidente. Para naman sa mga nasirang gamit, pinagbabayad ng convenience store ang mga sangkot ng mahigit 10,000 piso. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na kunin ang pahayag ng mga grupong sangkot.